Aweng,
Kumusta mga bata? Excited na ba kayong mag-aral sa Grade four? Sa diskasyong ito, tatalakayin natin ang mga bahagi ng computer. Nakahawak na ba kayo ng computer? Yung iba sa inyo siguro ay naka-hands-on na, at yung iba naman ay hindi pa. Saan madalas tayo makakita ng maraming computer? Sa computer shop, sa mga opisina, sa paaralan, sa internet cafe, sa mga call center, at iba pang lugar. Alam niyo ba na ang pinakaunang computer ay isang mechanical calculator? Tinatawag itong Pascaline na inimbento ni Blaise Pascal noong sixteen forty. Hindi ito ginagamitan ng kuryente. Isa itong mechanical na makina. Pagkatapos ng ilang taon, naimbento naman ang electromechanical computer. Maliban sa pagkukompute, kaya na rin nito magproseso ng impormasyon. Napakalaki nito, halos kasinlaki ng isang pader. At maraming tao ang kailangan mag-operate nito noon. Sa paglipas ng panahon, umunlad ang computer. Ngayon, mas maliit na ito, mas mabilis, at mas maraming kayang gawin. Kaya nitong magpakita ng larawan, video, musika, at mag-print ng dokumento. Ano ba talaga ang computer? Ang computer ay isang electronic device na tumatanggap ng input. Pinoproseso ito, naglalabas ng output, at kayang mag-imbak ng impormasyon sa storage. Ito ay makina na kayang magbilang, mag-compute, magproseso ng impormasyon, at magbigay ng resulta base sa mga utos o programang ibinibigay mo. Ganito ang bahagi ng pagproseso ng computer. Input. Ito ang utos na binibigay natin sa computer. Process. Ang pagsunod ng computer sa utos. Output. Ito ang resulta sa ibinibigay na utos ng computer. Storage, kung saan iniimbak ang mga files at impormasyon. Ganito ang halimbawa ng input. Pagta-type sa keyboard. Pag-click ng mouse.
Pag-scan ng larawan gamit ang scanner. Pagbigay ng boses gamit ang microphone. Pagpindot sa screen ng touchscreen. Narito naman ang halimbawa ng output. Ang nakikitang larawan o text sa monitor. Tunog mula sa speakers o headphones. Printed document mula sa printer. Mga na-save na file sa flash drive o hard drive. May dalawang uri ng file sa computer, ang soft copy at hard copy. Ang soft copy, isa itong electronic file na nakikita sa screen ng computer, cellphone o tablet. Halimbawa, ang isang document o ang larawan sa cellphone, email, at iba pa. Hindi mo ito nahahawakan, pero pwede mong makita, i-edit, at i-share. Ito ang tinatawag na soft copy. Samantala, ang hard copy, nakaprint na version ng soft copy. Halimbawa, nakaprint na papel mula sa printer gaya ng report, picture, resibo, mga certificate, at iba pa. Ito ay nahahawakan at pwede mong dalhin kahit saan. Kaya ito ay tinatawag na hard copy. Ang computer ay may tinatawag namang hardware at software. Ano ang kaibahan sa dalawa? Ang hardware, ito ang mga bahagi ng computer na nahahawakan. Halimbawa, keyboard, mouse, monitor, C P U, printer. Samantalang ang software, ito ay ang mga program o apps na ginagamit sa computer, pero hindi ito nahahawakan. Halimbawa, Microsoft Word, Google Chrome, YouTube, Facebook, at iba pang apps na makita natin sa monitor. Tungkol sa storage o imbakan ng computer, dito nakasave ang mga documents files, software, at apps sa computer. May tatlong uri ng storage. Ang una ay tinatawag na internal storage. Nasa loob ng computer, halimbawa, hard disk drive at solid state drive. Ang external storage naman ay nasa labas ng computer. Halimbawa, flash drive, U S B drive, memory card, O T G, at external hard drive. Ang pangatlo ay ang tinatawag na cloud storage. Ito ay nasa internet. Halimbawa, Google Drive, Dropbox, OneDrive. Magagamit natin ito at makikita kung mayroong internet.
Ngayon, tatalakayin natin ang mga bahagi ng computer. Una, ang C P U o Central Processing Unit. Ano ang C P U? Ang C P U ay tinatawag na utak ng computer. Katulad ng utak ng tao, ito ang nag-iisip, nagpapasya, at nagbibigay ng utos sa ibang bahagi ng computer. Lahat ng parte ng computer ay konektado sa C P U. Ano ang ginagawa ng C P U? Ito ay tumatanggap ng utos. Halimbawa, kapag nag-type ka, ang C P U ang nagbabasa nito. Ang C P U ay nag-iisip o nagpuproseso. Kapag sinabi mong buksan ang game, ang C P U ang nag-iisip kung paano ito gagawin. Ito ay nagpapadala ng utos ng ibang parte ng computer. Ang iyong input ay ipoproseso ng C P U para makagawa ng output. Sa paglalaro ng games, iniisip ng C P U ang galaw ng mga characters. Sa pagta-type, tinutulungan ng C P U na lumabas ang mga letra sa screen o sa monitor. Sa panonood naman, inayos ng C P U ang pag-play ng mga video. Monitor. Ang monitor ay parang T V ng computer o tinatawag din itong screen. Dito mo nakikita ang lahat ng ginagawa mo sa pagta-type, sa panonood o paglalaro, pag-i-edit ng mga dokumento. Isipin mo na ang monitor ay parang mata mo sa computer. Ikaw ang tumitingin pero ito ang nagpapakita ng lahat. Ano ang makikita sa monitor? Mga salita, mga games, mga video o cartoons, mga larawan, mga documents. Dati, makakapal at mabigat ang monitor. Ngayon, dahil sa L E D, manipis at magaan na ito. Sa madaling salita, ang monitor ay T V ng computer. Dito mo nakikita ang ginagawa mo sa computer. Keyboard. Ano ang keyboard? Ang keyboard ay parang typewriter ng computer. Ginagamit ito para magsulat ng mga letra, numero at iba pa. Ginagamit ito sa pagsusulat ng pangalan, sagot sa homework, kwento. Ginagamit ito sa pagsusulat ng mga dokumento. Meron itong mga letra at mga numero at meron itong mga special case tulad ng enter, backspace, delete, at spacebar. Isipin mo ito, ikaw ang nagtatype, C P U ang nag-iisip, at monitor ang nagpapakita. Parang kamay mo ang keyboard sa computer. Sa madaling salita, ginagamit sa pagsusulat, may letra, numero, at espesyal na case. Printer. Ang printer ay bahagi ng computer na naglalabas ng gawa mo sa papel. Ito ang gumagawa ng hard copy mula sa computer. Ginagamit ito sa pag-print ng mga homework, print ng mga drawings o pictures, print ng mga report, letters, at iba pa. Kamera o webcam. Ang webcam ay maliit na kamera sa computer. Ginagamit sa video call, Zoom, Google Meet, Messenger. Ginagamit din ito sa pagkuha ng larawan. Ginagamit sa mga ahensya ng gobyerno sa pagkuha ng larawan sa mga kliyente. Ginagamit ito sa pag-record ng video. At ginagamit ito sa mga online class. Saan ito matatagpuan? Ang webcam ay naka-built-in sa laptop. Karaniwan makikita natin sa taas ng screen. At ikinakabit ito sa monitor kung desktop ang gamit. Mouse. Ang mouse ay hawak sa kamay na nagpapagalaw ng arrow sa screen. Ito ang ginagamit mo para mag-click, pumili, at ilipat ang mga bagay sa screen. Kaunting kasaysayan. Noong una, gawa ito sa kahoy at may gulong. Pagkalipas ng ilang taon, napalitan ang gulong ng bola. At ngayon ang bola ay napalitan na ng laser. At meron namang mouse na wireless na ngayon. Paano ba ito ginagamit? Ito ay ginagamit sa pag-click ng mga files, apps. Ginagamit ito sa paggalaw o pag-navigate. Ginagamit ito sa pag-highlight ng mga salita. Ginagamit ito sa paglaro o sa pag-drawing. Ito ang mga bahagi ng mouse. Left button para pumili, right button para sa options, at scroll wheel para sa pagpataas at pagpababa ng page.
Sa madaling salita, ang mouse ay parang kamay mo sa computer. Ginagamit para gumalaw, pumili at mag-click. Speaker. Ano ang speaker? Ang speaker ay naglalabas ng tunog sa computer. Ito ang boses ng computer. Kaya naririnig mo ang music, tunog ng games, at boses ng video. May dalawang uri ng speaker. Ang built-in speaker. Ito ay nasa loob ng laptop o monitor. Ang external speaker naman ay mas malaki at mas malakas at ikinakabit sa computer. Sa madaling salita, ang speaker ay ginagamit para marinig mo ang ginagawa ng computer. Naglalabas ng tunog mula sa games, music at videos. Ang laptop ba ay isang computer? Oo, ang laptop ay tinatawag na portable personal computer. Mayroon itong maliit na C P U, camera, mousepad at speaker. Lahat ay nasa loob ng laptop. Lahat na ito ay napakaliit at nasa loob ng laptop. Bakit ang mga gadgets tulad ng tablet, cellphone, smart T V ay tinatawag na computing devices? Dahil tulad ng computer, meron din silang monitor, C P U, memory at storage. Kaya rin nila magproseso ng impormasyon, magpakita ng output at kumonekta sa internet. Bakit mahalaga ang computer sa ating buhay? Ito ay nakakatulong sa komunikasyon para sa chat, email, at video call. Nakakatulong dito sa pag-aaral tulad ng pag-research, paggawa ng assignments, o ang panonood ng mga online tutorials. Nakakatulong nito sa trabaho. Halos lahat ng opisina ay gumagamit na ng computer. Nakakatulong din ito sa negosyo. Sa mga mall, gumagamit sila ng computer. Sa mga online shopping. Nakakatulong dito bilang libangan. Nagamit ito sa paglaro at panonood ng mga movies, mga music, at vlogs. Nakakatulong ito sa impormasyon. Makapanood tayo ng mga balita, updates at mga pangyayari sa mundo. Naintindihan niyo ba mga bata? Sana ay nakatulong ang talakayang ito para mas maunawaan ninyo ang computer, lalo na sa mga batang hindi pa nakahawak ng computer. Hanggang sa susunod nating talakayan. Thank you for watching. Goodbye!